Magandang araw, mga kabarangay. Kumusta na po kayo? Muli, ako po si Jeffrey at sa episode na ito ng ating Katarungang Pambarangay series, tatalakayin natin ang dalawang mahalagang tanong. Unang tanong, ano ang bisa ng isang amicable settlement o kasunduan ng pagkakaayos na naabot sa barangay? Number two, at kung hindi ito sinunod ng isa sa mga partido, maaari ba tayong dumiretso sa korte para ito ay ipatupad? Alamin po natin ang sagot sa ating talakayan ngayon. Kaya po samahan niyo ko hanggang sa matapos ang video na ito. Ano ang legal na bisa ng kasunduang pag-aayos sa barangay? Kapag ang dalawang panig ay nagkasundo sa harapan ng punong barangay o ng pangkat tagapagkasundo, ang kasunduang iyon ay tinatawag na amicable settlement. Pero ang tanong, legal ba ito? May bisa ba ito sa korte? Ang sagot po sa dalawang tanong ay parehong oo. Ayon sa Section 416 ng Local Government Code of 1991 o RA 7160, ang kasunduang ito ay may kaparehong bisa ng isang pinal na hatol ng hukuman. Final judgment kung tawagin sa batas. Subalit, mayroon po itong kondisyon. Kung hindi ito babawiin o yung tinatawag na repudiate o walang petisyong ipawalang bisa na inihain sa loob ng 10 araw mula sa petsa ng kasunduan, ito ay nagiging final at may legal na bigat. Kaya sa madaling salita, kung walang repudiation o petition to nullify sa loob ng 10 araw, ang kasunduan ay parang desisyon na ng korte na dapat sundin ng magkabilang panig.
Paalala lang po, ang sinuman sa mga partido na gustong bawiin ang kasunduan ay kailangang maghain in writing na binabawi na ang kasunduan. Ito po yung repudiation sa barangay at dapat may batayan ito tulad ng panlilinlang, pamimilit o pananakot. Pwede bang dumiretso sa korte para ipatupad ang isang amicable settlement? Ganito po yan. Ngayon naman, kung ang kabilang panig ay hindi tumupad sa napagkasunduang ayusin, pwede bang dumiretso ang kabilang panig sa Municipal Trial Court para magreklamo o humingi ng tulong? Ang sagot po ay hindi agad-agad. Bakit? Ayon sa Section 417 ng Local Government Code, ang partido na naperwisyo o hindi nasunod ang kasunduan ay kailangan subukang ipatupad muna ito sa barangay sa tulong ng punong barangay o sa tulong ni Kapitan. Ang totoo po niyan, mayroong 6 na buwang palugit ang nasabing partido para mag-request ng execution of barangay settlement sa barangay. Sa panahong ito, dapat ang barangay muna ang magpatupad ng settlement. Kung matapos naman ang 6 na buwan at hindi pa rin tumatalima ang kabilang panig, doon pa lamang maaaring magsampa ng kaso sa Municipal Trial Court upang i-enforce ang kasunduan. Mga kabarangay, bakit mahalaga ito? Layunin ng batas na iwasan ang sobrang pagdagsa ng mga kaso sa korte at hikayatin ang mga mamamayan na ayusin ang kanilang sigalot o mga sigalot sa antas ng komunidad. Dahil sa barangay, pag inayos ang problema, dito mabilis, mura, at mas maayos. Kaya mga kabarangay, para po dun sa mga madaming nagtatanong sa akin tungkol sa topic na ito, Sana po ito ay nakatulong sa inyo, itong talakayan ngayong araw na ito o dito sa video ito. Tandaan natin po, ang kasunduang nabuo sa barangay ay hindi basta-basta. Ito ay may legal na bigat. Pero sundin natin ang tamang proseso bago tayo dumulog sa korte. Kaya po kung naging kapaki-pakinabang sa inyo ang video na ito o sa iyo, sa iyong barangay, huwag niyo naman pong kalimutan na mag-like, mag-share ng video ito, at mag-subscribe na rin po kayo dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Muli, ako po si Jeffrey at laging ang layunin ko po ay ipalaganap ang kaalaman tungkol sa ating barangay justice system. Magandang araw po sa inyo lahat.